Hello guys! <laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Natatawa ko. Yung apo ko <laughs> nalaglag sa bangko. <laughs> Wala lang. <laughs> Ito. <laughs> Bagong dating na halaman. Huwebes to pinaship. Huwebes. Kilala niyo to guys. Yan. Si Star Fern ang tawag dito. O si Starla. Yan.
Babayaran ko daw ni Mama sa Miyerkules pagpadala ng pera kay Pepe.
Yan. Bali, dalawa ang Starla na order. Ito yung isa. Kaya lang guys, ang daming nalagas. Yan, ito yung isa. Tapos ito yung pangalawa. Actually, nung binili ko to guys, lush sila eh. Kaya lang, hindi ko alam kung anong pack ang ginawa nila eh. Parang basta na lang eh. Oh. Parang galit yung nagpack eh. Sensitive pa naman din ang fern. Lush naman siya, kaya lang, syempre, iba pa rin yung ano eh. Iba pa rin yung maayos sana na pack. Ang dami niyang nasirang dahon. Pero wala eh, ganun talaga. Pero at least oh. Ayan, dalawa to. Mahal pa pagkabili ko. Ayan, ito hindi ko alam kung ano to guys. Moonshine yata to. Moonshine. Moonshine, yan. Ang dami nang nasirang dahon kasi matagal na eh. Huwebes pa, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. 4 na araw. Pero yung isa kong ano, 5 araw bago dumating dito, okay naman siya. Depende din siguro sa nagpapak. Ito, si ano, si Dwarf Sensation. Yan. Nabalatan ko na. Papakita ko na lang. Ito pa si Dwarf Sensation. Maganda kasi to guys eh. Mas maganda si Dwarf Sensation kaysa dun sa malaki. Yung Giant.
Pagduan ka pa Ate, ano si Iya?
Kasi yung Giant, ano yan, kumalawlaw ang dahon. Kasi ito, ganda sana eh. Si Burle Marx. Kaya lang ipinak nila ng basa. Ayun, nalusaw. Ang dami nalusaw na dahon. Pero maganda yung jeans niya.
Dami pa naman din ng pwedeng pabahay, ano.
Paparecover pa to. Ang daming nalusaw na dahon guys. Ayan.
Dapat parang ang hina ng boses mo, di ba hindi marinig?
May na ba?
Opo.
Ayos dyan!
Ayun, malakas na. <laughs>
Ito, ngayon lang ako nagkaroon, ngayon lang ako actually, ngayon lang ako bumili nito. Si, ano, Ngayon lang ako bumili nito. Siguro hindi ko siya ibebenta. Gagawin ko siyang mother. Kasi maganda genes niya eh. Yan. Si Variegated Manila's Pride.
Boom.
Pag Manila's Pride lang guys na ano na pangkaraniwan, parang wala lang siyang kakwenta-kwenta, parang damo na lang yun dito sa amin eh. Marami kami nun. Yan ito. Pararamihin ko na lang to. Hindi ko siya ibebenta. Mamadering ko. Ito si Golden Calkins na natuluyan siyang nag-gold. Dalawa yung nalagas na dahon. Yan, dalawa. Mahal pa ng bili ko rito guys. Nalagas yung dahon. Golden Calkins na parang natuluyan siyang mag-gold. Ayan o. Good luck sa akin.
Ate. Hiramin ko yung out.
Puta, hindi na nga makabayad ng kuryente. Hihiramin mo pa yung kakapiraso.
Nagmura yung Kulang pa ang pang-ulo.
Alis nga dyan.
115 lang nga yung binigay ni Edwin eh.
1.5, inutang mo pa nga yung 1,000 ni ano, ni Jed.
Eh, bumili ka na lang gatas kaya ito pagkain.
Tingnan, ito guys oh. Si Juvenile na Golden Ceratum. Pero bundle ko lang to nabili. At saka ito.
Ito.
Ay, tinan mo, sinira yata yung dahon. Hindi ko alam kung sino to.
Tigilan na tong laptop dito yan. Lobot na.
Mexicanum yata to.
Talaga tigilan na to.
Mexicano. Lumayo ka nga dyan.
Ulit sinabi. Ang ano lang dyan.
Ito guys. Kaya ako napamain dahil dito, isa pa to. Si Cebu Blue.
Ano yan? Sino yan?
Meron kasi kong Cebu Blue Juvenile. Papakita ko to sa kanila para maengganyo silang bilhin ng juvenile na Cebu Blue. Yan, para alam nila na si Cebu Blue nagiging ganito. Ayan. Ayan, Cebu Blue. Nakakapit to sa pader guys.
Pain kita eh.
Kasi ano eh, nakaplat yung ano niya.
Nabutan si Gerald.
Nakaplat. Ayan.
Gerald.
Cebu Blue. Ito talaga yung pinaka the best.
Ano ta? Ano na?
Oo.
Bibiling ipa?
Oo nga eh, baka pwede. Sabi mo kay Iman. Ayan oh. Snowdrip. Nabawasan naman siya, nabawasan siya ng isang dahon lang. Sana yun lang. Tapos ito pa unfurl. Sana hindi na ano. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Eh, palit mo sa bigas. Bigas.
Mag-aanim na dahon.
Ano kaya tatanggapin si Era?
Yan.
Palit bigas. Sa bilihan ng ipa.
Snowdrip. Yan.
Sa ano, ang laki nito. Sa, anong tawag dito? Sa video, ang laki. Sa live. Ba't nung pagdating dito, hindi na malaki? O yan, Snowdrip.
Kapit kita. Ang video ko.
Last na. Ito, mas maraming nasirang dahon, guys. Nakakalungkot. Sila yata. Tapos, nabali pa yung ano. Ayan o, dalawa yung nabaling dahon. Ano ba yan? Wala na, tatanggalin na to. Tapos, tatlo yung nadilaw na dahon. Yan. Diba? Wala. Ano na lang to. Diretso propa na. Dito. Tanggalin na, ano, top cut na. Wala eh. Sira na siya. Ito yung dalawang dahon, hindi na, baka ano, hindi kayanin ito. Nanilaw na siya eh. Sila yata na matured corn. Nalasog-lasog siya. Yun lang guys. Magtatanim na naman. Naghahanap ng pagod ng katawan. Si Snowdrip lang talaga nagustuhan ko. Tsaka yung, pero magaganda naman. Si Golden Calpins, si Star Fern. Yan, magaganda sila lahat. Pa-stable pa nga lang. Yan, syempre, mga nag-upgrade tayo ng halaman kasi nakakapagbenta na tayo. Kailangan may bago tayong i-showcase sa mga miners na yung abot kayang halaga lang. Kaya lang yung mga na-mine ko ngayon, medyo semi-rare na. Yung iba rare. Tulad ni Snowdrip, rare pa yun. So, yun. Sana makabawi. Yun lang guys.